Sa nakaraang kwento natin ay sa huling bahagi ng alaala ni ay tinanong ni Daehyun si Suyen kung gusto niya ba si Soa, at sa pagpapatuloy ng kwento. Sagot ni Suyen, hindi naman masaya kasama si Soa dahil sobrang tahimik at mahiyain ito. Palagi raw itong nakaabang lang sa gilid at nanunood imbes na sumali sa mga laro. Idinagdag pa niya na kung tutuusin, si Daehyun nga raw ang mas kawawa dahil palaging binubuli sa eskwelahan. Habang pinagtatalunan nila Kim Daehyun ang nangyayari, mariin niyang itinanggi ang akusasyon at tinanong kung bakit nila kinukuha ang pera niya at binubugbog. Biglang dumating ang mga pulis, dahilan para mapalingon silang dalawa. Ipinaliwanag ng isa na muling nagpakita ang lalaking kilala na sa kanilang lugar, isang kahinahinalang tao. May isang kapitbahay na hindi makapaniwala sa pangyayari at niyakap ang anak niya, sabay sabing nababahala siya para sa mga bata. Sinabi ni Suyen na buti na lang at may nasaktan sa mga residente, kung hindi, baka may masamang nangyari na sa batang babae. Naisip niya kung ilang beses na bang inulit ng lalaking iyon ang ginawa sa ibang mga bata sa komunidad. Ngayong wala namang masyadong nangyari, nagpapasalamat siya, pero hindi rin tiyak kung ano pa ang susunod na mangyayari kapag bumalik ito. Maya-maya, kinausap ni Soyang ang kanyang ina sa telepono at nagtanong kung kailan ito uuwi. Humingi ng pasensya ang ina niya at ipinaliwanag na siya at ang ama nito ay nadamay sa isang biglaang pagpupulong kaya't mail late sila. Tinangka pa ni Soyang na tanungin kung anong klaseng pagpupulong yon, ngunit sagot ng ina na hindi nila yun pwedeng palampasin. Humingi ulit ito ng paumanhin at tinanong kung kaya ba niyang umuwi mag-isa. Sagot ni Soyang, wala na naman ang nakakatakot na lalaki kaya ayos lang siya. Tinapos niya yon sa isang walang interes na tugon. Dumating si Kim Suyen na sakay ng bisikleta at sinabi sa kanya na sumakay na at huwag nang magpakipot. Binanggit niyang mabilis siyang magmaneho at kahit umiyak pa siya, hindi siya hihinto hanggang makarating sila. Tinanggap ito ni Soa at sumakay na, habang patuloy na nagbibiro si Kim tungkol sa bilis ng kanyang pagpedal. Ikinatuwa niya ang pagsama ni Soa. Bumalik ang kwento sa kasalukuyan kung saan nakaupo si Soa sa kanyang silid. Naalala niyang nakalimutan na niya ang itsura ng eskinita kung saan sila dumaan noon, hindi niya na matandaan kung yun ba ay maikli o mahaba. Ang tanging malinaw sa kanya ay kung gaano kabilis ang tibok ng kanyang puso noon. Sa isip niya, malamang hindi na yun maalala ni Kim Suyen dahil isang linggo lang naman ang lumipas noon. Sa panig ni Kim Suyen, inamin niyang gusto pa sana niyang makilala ng mas mabuti si Soa, pero agad siyang lumipat ng tirahan. Hindi rin niya masyado naalala ang panahong yon, lalo't bata pa sila noon.
Habang natutulog si Kim Soohyun sa bahay ni Soa, tuluyan na niyang nakalimutan ang lahat ng ikinwento nito. Kinuha ni Soa ang kanyang jacket at inamoy ito, sabay sabing ayos lang kahit hindi na yun matandaan ni Kim Soohyun. Mas masaya pa nga raw na ganoon. Lumapit siya sa natutulog na si Kim Soohyun at tinitigan ang mukha nito. Sa sandaling yun, nagpaalala ang quest window na hindi pa niya nakakamit ang pangatlong punto. Isa pang paalala ang lumitaw, kailangan niyang mas makilala si Soa, unti-unti. Pagkagising ni Kim Soohyun, lumabas siya ng bahay habang humihikab, sinabing maganda ang pagkakatulog niya. Habang naglalakad, inisip niyang kakaiba ang nangyari dahil nang magising siya, lumitaw ang notipikasyong kumpleto na ang quest. Nagtaka siya kung saan nagpunta si Soa, lalo't wala ito sa bahay. Napansin din niyang parang amoy shampoo ang katawan niya, at inisip kung pinahiran ba siya ni Soa habang natutulog. Binasa niya ang mga mensahe ni Soa at nagtanong kung galit ba ito dahil sa pagkakatulog niya sa sofa. Sa huli, binanggit niyang kahit ano pa ang nangyari, nagawa pa rin niyang mas makilala si Soa kaya ayos lang. Isang bagay na lang ang natitira para makuha ang diamond card. Nagpaalala muli ang quest window na na-update na ang kanyang misyon. Tiningnan niya ang susunod na bahagi, ang ikaapat na quest ay ang sakupin ng Bar Gangbuk Zone one. Naisip niya kung anong ibig sabihin ng sakupin ng bar, dahil para lang yon sa mga matatanda. Tanong niya sa sarili kung kakailanganin ba niyang lumaban sa mga tunay na gangster. Habang naglalakad, binanggit niyang napakabait ng quest sa pagbukas ng daan patungo sa kanyang kapahamakan. Sa loob ng bar Gangbuk, kasalukuyang tumutugtog ng musika si Bongo habang nag-e-enjoy ang mga tao. Hiniling ng kaibigan niya na patayin ang musika, sabay sabing dumating na si Bagman Kim. Pagpasok ni Kim Soohyun na may takip sa mukha, agad siyang napalibutan. Isa sa kanila ang nagtanong kung siya ba ang umatake sa grupo ni Sanel. Isa pa ang nagsabing malakas ang loob niya para mag-isa lang na humarap sa kanila. Tumugon si Kim Soohyun na hindi niya inaasahang ganoon karami ang tao, at naisip niya kung isa ba siyang mahusay na strategist. Lumapit si Chok Yong at binanggit na minsan may sinabi si N tungkol sa kung paanong ang katapatan ay kayang magpababa ng depensa ng kalaban. Tinanong ni Chuck kung alam ni Suyen kung sino si N. Tugon ni Suyen, wala siyang alam tungkol kay N o kahit sino pa, pero kailangan niyang sakupin ang bar na ito. Nais ni Chuck na malaman kung kaya ba talaga niyang gawin ito mag-isa, at nagbabala na may manipis na linya sa pagitan ng tapang at kapabayaan. Pinayuhan siyang lumayo na lang, at sinabi ni Chuck na mapapatawad pa sana siya sa nangyari sa mga tao ni San, pero dapat iwasan na siya.
Ipinakita ni Chuck ang kanyang mukha, at agad nakilala ni Kim Soohyun kung sino siya. Nagtaka siya sa lakas nito, halos kapantay na ito ni Gu Haejin. Naalala niya kung paanong sinwerte lang siya noon sa pagkakapanalo laban kay Gu Haejin. Ngayon, ang tunay na problema ay ang buong quest mismo, ang sakupin ang buong bar. Napakarami nila, at habang tinitingnan ang quest window, napaisip siya kung kinakailangan ba talaga niyang talunin ang bawat isa sa loob ng bar. At kung oo, paano niya yun magagawa? Tinawag ni Chuck Yong si Kim Soohyun at napalingon nito habang iniisip kung may mas madali bang paraan upang matapos ang quest. Tanong ni Chuck Yong, paano siya naglakas loob na talikuran ang kanyang kalaban, at idinagdag na nakakagulat ang ginawa niya. Napalingon ang isa sa grupo at nagtanong kung ano ang pinaka nakakagulat kay Bagman Kim. Sagot niya, lahat, mula sa pagpunta niya roon ng mag-isa, sa kawalan niya ng takot sa mga tauhan nila, at higit sa lahat, sa katotohanang napatumba siya sa loob lamang ng tatlong segundo habang nakaupo si Kim Soohyun sa harapan niya. May isa pang nagtanong kung bakit sobrang kumpiyansa si Kim Soohyun sa simula. Sumang-ayon ang isa pa at sinabing hindi nila inasahang ganoon pala siya kaina. Maya-maya, may dumating at pinigilan ang panlalait sa kanya. Aniya, kahit alam ni Kim na matatalo siya, pinasok pa rin niya ang laban kaya nararapat lang siyang igalang. Tinawag pa niyang hindi masama si Bagman Kim, sabay humingi ng paumanhin kay Chuck Yong. Nagsimula nang lumaban si Kim Soohyun at binugbog ang ilan sa kanila. Napansin ng isa sa mga kalaban na marunong siyang magboxing at maayos ang kanyang mga straight punches. Ngunit dahil sa dami ng kalaban, halatang kulang pa siya sa karanasan pagdating sa ganitong uri ng labanan. Ayon kay Chuck Yong, iyon ang dahilan kung bakit siya natalo. Sa labanan, resulta ang mahalaga, wala nang may pakialam sa proseso. Ang tanging mahalaga ay ang patutunguhan. Sinabi pa ni Chuck Yong na oras na para malaman kung sino ba talaga siya. Kapag natiyak na nila ang kanyang tunay na pagkatao at ang dahilan kung bakit siya umatake sa North Gangbuk High, wala na siyang ibang pagpipilian kundi ang makipagdigmaan. Nang tangkaing alisin ni Chuck ang maskara ni Bagman Kim, agad siyang hinablot ni Kim Soohyun sa binti. Naglabas ng notification ang quest window, ginamit na niya ang maximum capacity card, na pinangalanang To the Moon card. Habang tinatawag siya ng mga tauhan ni Chuck sa pangalang Kim, buhat-buhat ni Soohyun si Chuck sa balikat at inamin na mula pa sa simula, plano na talaga niyang sakupin ang bar. Itinuro niya ang dami ng tao at tinanong kung talaga bang inakala ng mga ito na lalabanin niya ang bawat isa sa kanila. Ang kailangan lang daw niyang gawin ay pabagsakin si Chuck upang makamit ang tagumpay sa quest. Inihagis niya si Chuck sa sahig at sinabing tapos na ang kanyang quest. Nagulat ang isa sa mga kalaban at sinabing imposibleng ganoon lang yun.
Habang naglalakad palayo si Kim Soohyun, tiningnan niya ang quest window at nagtanong kung bakit hindi pa rin ito tapos. Naisip niyang napatumba na niya si Chuck, kaya't dapat ay kumpleto na ito. Samantala, nagkomento si Chuck na minsan ay sinabi ni N na hindi ito matatapos hangga't hindi natatapos. Lumingon si Kim Soohyun at nakita niyang tumayo pa rin si Chuck, sa kabila ng pagkakahulog mula sa mataas. Ipinaliwanag ng isa na dati raw itong nagjihudo, kaya kahit ibagsak man ito, hindi ganoon kadaling masaktan. Isa pang kaibigan ang nagsabi na kahit tinamaan si Chuck, hindi ibig sabihin ay wala siyang natamo. Tumayo si Chuck Yong at inamin na kahit nakuha siya ni Kim Soohyun, sadyang matibay lang talaga siya. Inamin din niya na may kakayanan si Suyen. Naglabas muli ng notification ang quest window, na nagsasabing tumira si Kim ng straight punch, ngunit na-block ito ni Chuck. Nagkomento si Chuck na kanina'y kaya pa siyang buhatin ni Suyen, nasaan na raw ang lakas na yun ngayon. Noon ay halos parang si Hercules daw ito. Napagtanto ni Kim Soohyun na nawala na ang epekto ng maximum capacity. Tinawag siya ni Chuck na nakakaawa, at naglabas ulit ng quest window ng notification, ginamit ni Kim Soohyun ang weaving technique. Napagtanto niyang hindi niya pwedeng hayaang mahawakan siya dahil master ng judo si Chuck. Kapag nahawakan siya nito, tapos siya. Kaya nagpasya siyang umiwas at dumistansya. Habang umaatres, ginamit niya muli ang To The Moon card at tumira ng isang spinning back kick habang si Chuck ay umatake rin. Nakaiwas siya sa tira, at nagplano siyang tumbukin ang baba ni Chuck para sa malinis na tama. Tinire niya ito sa mukha, ngunit hindi man lang ito umiwas. Hinawakan ni Chuck ang kanyang damit at sinabing kahit maganda ang galaw niya, wala rin yung epekto. Inihagis niya si Suyen sa lupa gamit ang kanyang trademark shoulder throw. Isa sa mga tauhan ang nagsabing yun na raw ang panalo ni Chuck. Habang pinapagpag ni Chuck ang kanyang mga kamay, sinabi niyang simpleng shoulder throw lang yon, at tanong pa niya kung sapat na ba yun para mawala ng malay si Suyen. Sa isipan ni Kim Soohyun, napamura siya sa pagkatalo at nalungkot. Inalala niya ang sinabi sa kanya ni Chuck bago pa ang laban. Tumingin siya sa quest window at napagtanto niyang hindi niya matatapos ang quest. Biglang sumugod si Chuck at tumira ng suntok habang nagpapaalala sa kanya na sinabi niyang hindi siya kayang labanan. Naglabas ng notification ang quest window, ginamit niya ang healing bean. Sa isip ni Suyen, hindi niya pwedeng hayaang matalo siya. Binuksan niya ang card inventory at inalala na dahil ni-recruit niya si Jok Jen, nakakuha siya ng limang level up cards.
Ngayong nasa bahay na siya, balak niya itong suriin. Naisip niyang kung bawat card ay makapagpapataas ng dalawang antas, nakakagulat ang lakas ng mga ito. Napansin niyang mas malakas pa ito kaysa sa mga greater cards. Napaisip siya kung anong attack skill ang maaari niyang makuha gamit ang superior attack card. Ngunit kinwestiyon din niya kung dapat bang gamitin ito agad, dahil baka kapag lumakas siya, mas lalo ring tumindi ang mga quest. Katulad raw ito ng mga video game. Napagdesisyonan niyang hindi pa yon ang tamang oras. Gagamitin niya ang mga card kapag nasa matinding panganib na siya. Subalit bigla niyang sinipa si Chuck at naglabas ng quest window, ina-apply na ang lahat ng level up C S card sa kanyang sarili. Tumalon ang lakas niya ng apat na antas. Habang tinitingnan niya ang kanyang mga kasama, isa ang nagtanong kung anong klaseng sipa iyon. Isa pa ang nagtanong kung yun ba ay taekwondo kick. Ipinaliwanag ni Chuck na hindi yun taekwondo, at sinabing ang sipa ni Kim Soohyun ay nakapagpatuwad kay Chuck Yong. Hindi niya maintindihan kung anong klaseng sipa iyon, kaya't nagtanong kung ano ba talaga ang estilo at saan ito nanggaling, hindi raw niya kailanman nakita ang ganoong posisyon o galaw. Samantala, ginamit ni Kim Soohyun ang level up card na Superior Random Attack Card, isang kakayahan na kapag ginamit sa isang kasamahan ay nagkakaloob ng random na skill. Sunod niyang ginamit ang attack card na Yet Be Up to John, isang sinaunang Koreanong martial art, at ito rin ay ipinataw sa isa sa kanyang mga kakampi. Nagbigay ng abiso ang quest window, ginamit na niya ang Yet Be Up to John, at mabilis na umatake si Suyen, dahilan upang malupig ang ilan sa mga kalaban. Habang pinagmamasdan ni Chuck Yong ang mga galaw, iniisip niyang hindi pa niya kailanman nakita ang ganoong estilo ng pakikipaglaban. Bukod pa roon, napansin niyang bigla ring lumakas at bumilis si Kim Soohyun. Inisip niyang baka isang uri ito ng tondo, kaya't nagpasya siyang magdepensa muna habang naghihintay ng tamang pagkakataong makapag-counter. Habang umaatake si Kim Soohyun, napagtanto ni Chuck Yong na ito ay Yet Be Up to John. Nasurpresa siya nang biglang makalusot si Suyen sa kanyang bantay at tinarget ang ilong niya. Sa sumunod na galaw, muntik na siyang tamaan ulit. Si Kim Soohyun ay tila nagbitiw ng linya mula kay N, na kailanmay hindi nagbabab ng bantay, habang itinapak ang paa sa ulo ni Chuck. Sinabi niyang ito na ang finishing move, kasabay ng kumpirmasyon ng quest window na si Chuck Yong ay talo na at ang main quest ay matagumpay ng nakumpleto. Binanggit ni Kim Soohyun ang mga estilong tulad ng sistema at key fighting method, at sinabing maganda man ang mga modernong pamamaraan, kailanmay hindi dapat kalimutan ang pinagmulan. Pagkatapos nito, naglabas ng notification ng quest window, natanggap na niya ang diamond card.
Nagpakita muli si Chenakyong at nagtanong kung ano ang ibig sabihin ng John. Sa sandaling yun, ibinab niya ang kanyang bantay. Sa loob-loob niya, nagsimula siyang lumakas dahil sa pagnanais na protektahan ang kanyang kapatid na si Soyang. Iyon ang dahilan kung bakit niya pinili ang landas ng judo. Samantala, ang kanyang mga kasamahan ay nagmungkahi ng pananakot sa mga inosenteng bata, ngunit agad niyang napigilan ang mga ito. Habang pinipigilan ang grupo, nagbulay-bulay siya na nang lumakas siya, mas maraming tao ang dumarating sa kanyang paligid. Ngayon, malinaw na sa kanila, hindi siya nambubuli ng mababait. Sabi ng isa, bilisan na raw nila at asarin ang mas asama. Iniisip niyang walang panghihinayang sa pagpili niyang maging malakas. Naalala niya si Soyang at agad niya itong tinawagan. Habang nagbabasa si Soyang ng libro, pumasok bigla si Chuck at tinanong kung ayos lang siya. Nagtaka si Soa kung bakit ito bigla na lang sumugod, at sinabing natakot siya. Ipinaliwanag niya na narinig niyang may mga taga-East Gangbuk na sumugod sa kanya. Sabi ni Soyang, ah, yun ba? At tila wala itong gaanong epekto sa kanya. Gulat si Chuck sa casual na tugon nito. Sinabi niyang babanatan niya ang mga yon, ngunit sinigurado ni Soyang na ayos lang siya. Ipinaalam niyang may tumulong na sa kanya, si Tank Top Kim Suyen ang nagligtas sa kanya. Bumalik sa kasalukuyan ang kwento. Naisip ni Chuck na noon, ayaw niyang matalo kahit kanino, pero matapos niyang makilala si Tank Top Kim Suyen, hindi na niya muling papayag ang matalo ang sarili. Lumabas si Kim Suyen mula sa bar at napansin ang isang kafe. Tahimik niyang sinabi na kailanmay hindi dapat kalimutan ng mga Koreano ang kanilang ugat. Naisip niya ring siya lang ang tunay na makakapagprotekta kay Soyang. Makalipas ang ilang sandali, umuwi siya, ibinaba ang bag, at napahiga sa kama. Napansin niyang mabaho na ito sa laway at sinabi sa sarili na, sa wakas, tapos na. Inalala niya kung paanong si Chanakyong, na ikadalawampu lamang sa ranggo ng North Gangbuk, ay sobrang lakas na. Kaya't natanong niya sa sarili, gaano kalakas kaya ang mga nasa itaas pa sa kanya? Napagtanto niyang ibang antas talaga ang North Gangbuk. Inamin niya na kung wala ang Yet Be Up to John, baka napahamak siya. Sa kabila ng panalo, alam niyang nakuha niya ang tagumpay sa pamamagitan ng mga biglaang atake. Ngunit para sa kanya, sa isang laban, ang resulta ang mahalaga. Pinagmasdan niya ang isang attack card at nagpasyang mula ngayon ay gagamitin na niya ng husto ang Yet Be Up to John. Isa itong kakaiba at hindi gaanong kilalang martial art kaya tiyak na epektibo ito laban sa mga malalakas na kalaban. Naisip niyang marahil ito ang dahilan kung bakit ito ikinategorya bilang superior level up card at hindi lamang greater. Habang hawak-hawak ang mga boxing cards, napaisip siyang hindi pa ito dapat itapon.
Pinaghirapan niyang kolektahin ang mga ito, kaya't walang saysay na isantabi lamang. Sa tamang panahon, alam niyang magagamit pa rin niya ang mga ito. Tumayo siya, sabay sabing oras na para kunin ang kanyang gantimpala. Nang buksan niya ang card, napasigaw siya sa tuwa, isa iyong diamond card. Sa kabila ng hirap ng quest, sulit ang lahat. Nagbigay ng pagbati ang quest window, natanggap na niya ang diamond card. Tiningnan niya ang card, isa itong trigger card, na may temang card festival. Ayon dito, isang mahiwagang palabas ang magaganap, at kailangan niyang maging handa sa makikita. Nagtaka siya kung ano nga ba ang ibig sabihin ng card festival, at naglabas ng bagong notification ang quest window, na activate na ang card festival card. Nag-isip siya, ano na naman to? Sa paglipat ng eksena, sa West Gangbuk High naman, si Jokjang ang nagsalita, panahon na raw upang simulan ang digmaan. Habang nag-uumpisa ng uminit ang tensyon, pinatigil ni Kim Soohyun ang ingay ng isa sa mga kasama at pabirong iminungkahi na sumayaw na lang ito dahil nandoon na rin naman siya sa harapan. Samantala, si Kusa ay nagtanong kung ano ang ibig sabihin ng digmaan, at si Haru naman ay tila nagulat at sinabing hindi niya inakalang mahilig ito sa gulo. Ngunit pinutol ni Jokjang ang biruan ng lahat at pinabalik sa pokus ang grupo. Ipinaalala niyang wala silang oras para sa kalokohan. Sinabi niyang kasalukuyang pinoprotektahan ni Go Haejan ang kanilang teritoryo mula sa pagsalakay ng East Gangbuk, at habang abala ito roon, ito na raw ang tamang pagkakataon para salakayin ang South Gangbuk High. Aniya, kung hindi nila gagawin ito ngayon, kailan pa sila magkakaroon ng ganitong pagkakataon para palawakin ang kanilang teritoryo? Napilitang umamin si Kim Soohyun na tama si Jokjang, kahit ayaw niya itong tanggapin. Tinanong siya kung bakit niya ayaw aminin ito, ngunit binaling niya ang usapan sa kung paano nila aatakihin ang South Gangbuk. Pinatingin sa mapa, itinuro ni Jokjang ang dalawang ruta, Route A at Route B, bilang pinakamabilis na daan patungo sa South Gangbuk High. Nagbigay ng suhestyon si Kuza na sabay-sabay na lang silang dumaan sa iisang ruta, ngunit mariing tumutol si Jokjang. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.